Fish pan. Kanang mga itik ko. Ito mga ka-TH, sikreto lang to na kwan na video. Ito yung fish pan mga ka-TH, sa gilid ng fish pan. Malapit lang to sa highway. Meron akong pinuntahan dito na dalawang treasure cement o treasure box na semento. Ayan mga ka-TH, oh. Hindi lang natin gaanong lapitan kasi baka mapagalitan tayo. Kasi ito mga ka-TH, hindi rin nila alam ito. Ayan. Ito mga ka-TH, yan, yung kasama namin. Oh. Ito malapit sa old Century Tree. Ayan. Sobrang laki niyan. So nasa baba lang siya. So mga ka-TH, lapitan ko pa ng konti. Ayan. Ayan mga ka-TH, dalawang semento yan. Ayan o. Yan ang pinatungan ng pato. Ayan. Ayan. Dalawang semento yan mga ka-TH na ano, na pinuntahan namin dito. Tapos magtanong-tanong lang kami dito mga ka-TH kung sinong may-ari dito sa lupa. Ayan. Kumbaga ano lang to mga ka-TH, nakaw lang to na <laughs> video kasi mahirap na. Hindi tayo nakapagpaalam. Pero ito mga ka-TH, ginawang ano to, anuhan ng mga itik. Kasi may tubig din dyan. Ayan. Kumbaga nasa gilid ng pispanan. Ayan, oh, pispanan yan mga ka-TH. Pispan. Ayan, pispan yan dyan. Tapos may simento dalawa. Ayan. Yung pinatungan ng itik mga ka-TH. Lapitan pa natin konti. Tapos yung isang simento, meron siyang ano, bakal na apat. Tapos yung isa wala. Ayan mga ka-TH. Tandaan lang natin.
Ayan. Yung laki niya, mga katits, is ano. Ayan, dalawang semento yan, mga katits. Yung laki niya, mga katits, is 1 meter. 1 meter kada ano, kada anggulo niya. So, dito tayo natin dito. So ito, mga katits, hindi lang tayo nagpapaalam dito. Ayan. Ayan. Ayan, mga katits, oh. Yan, dalawa yan. Dalawang semento. Ayan, oh. Skeleton, mga katits. Yung isa, mga katits, may bakal. Ayan. So malapit lang yan siya dito sa ano, sa malaking century tree. Dakuan ni kahoy, oh. Grabe ang laki. Laki ng kahoy, oh. Century tree. Tapos, <coughs> sa baba nito, mga katits, itong malaking kahoy nito. Yan, sobrang laki niyan. Nandito doon makikita yung ano. Ayan, tabi-tabi po. Ayan. Silipin lang natin yan, oh. Ayan. Yan, dalawang semento. <coughs> Ayan. Oh, uwi na tayo. Yun na, mga katits. Tanong-tanong natin kung ano yan.